Single ka pa rin hanggang ngayon dahil sa apat na rason na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, natatakot kang masaktan muli. Na sa bawat may mga taong magtatangkang pumasok sa buhay mo, ayaw mong papasukin sa buhay mo dahil baka katulad lang sila ng mga ex mo na palagi ka na lang nasasaktan at dahil din sa pait na iyong naging karanasan. Number 2, pilit ka naghahabol sa taong pagmamay-ari na ng iba. Palagi mong tanong yung bakit kung sino pa yung taong gusto mo ay bawal maging sayo. Kaso pilit ka pa rin naghahabol at umaasa na baka pwedeng mapasayo siya. Number 3, na-stuck ka sa ex mo. Masyadong minahal mo ng sobrang ex mo. Halos di ka makamove on kasi wala kang makitang higit kaysa sa kanya. Para sa'yo, siya yung best person na nakilala at nakarelasyon mo kasi maganda ang naging karanasan mo. Naghiwalay lang kayo dahil sa mga bagay na hindi kayo nagkaintindihan. Siya ay matino at hindi manloloko. Number 4, ini-ignore mo yung totoong taong nagmamahal sa'yo. Nakatingin ka kasi palagi sa number 2. Iba ang hinahabol mo habang may taong naghahabol naman sa'yo. Alam mo, hindi naman masama ang maging single. Mahirap lang kapag umabot ka sa puntong hinayaan mo yung tamang tao na para sa'yo na sana. Kaso iyong binaliwala at nung nawala siya, hinahanap-hanap mo na. Tandaan mo yan. God bless. Ilayo mo ang sarili mo sa apat na taong ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, taong hinihila ka palagi pababa. Hindi natutuwa sa iyong pag-angat at gusto niya palagi hindi mo siya maungusan at gusto niyang tingalain mo lang siya. Siya ang nasa taas at ikaw ang nasa ibaba. Number 2, taong palagi nagsisinungaling sa'yo. Hindi deserve ng taong ito ang iyong katapatan dahil sinisira niya lang ang tiwalang dapat iniingatan. Number 3, taong hindi ka nirerespeto. Hindi ka ginagalang at ginagawa lang katatawanan ang iyong pagkatao. Ang mga taong ito ay mga bastos na walang kaunlaran sa buhay. Number 4, taong ginagamit ka lang. Mga taong mapagbalatkayo. Mabuti kapag kaharap ka pero sinisiraan ka patalikod. Mabait lamang ang taong ito sa'yo dahil napapakinabangan ka lang at once na di ka na kailangan, masama ka na at wala na siya sa'yong pakialam. Hanggat maaga pa, kung may ganitong apat na uri ng tao ka sa buhay mo, ay unti-untihin mo nang lumayo dahil hindi sila nararapat sa tulad mong may mabuting puso. Tandaan mo yan. God bless.
Mas mabilis magbago ang lalaki kaysa sa mga babae sa isang relasyon. Makinig ka para malaman mo. Bago natin simulang ipaliwanag kung bakit, disclaimer lang, hindi ko nilalahat kasi iba-iba naman ang mga lalaki. Pero kung titingnan mo, madalas ganito talaga ang nangyayari. Kapag nararamdaman kasi ng lalaki na mahal na mahal mo siya, magiging komportable na siya na hindi ka na maghahanap ng iba. Kapag nararamdaman niyang sobrang sure ka na sa kanya, doon na siya magsisimulang hindi mag-effort sa'yo, lalo na kapag sinasanay mo na siya sa one call away ka lang pagdating sa kanya, na hindi mo siya matitiis. Siyempre, di na siya magpapakahirap pa kasi sobrang easy at rupok mo na pagdating sa kanya. At ganun talaga sa una, mahalaga ka, pero sa huli, baliwala ka na. Uulitin ko, hindi ko nilalahat pero yan ang kadalasan na nangyayari. At kung ayaw mo mangyari ito, huwag palaging magmamakaawa at nanghahabol. Ipakita mo sa kanyang deserve at karapatan mong alagaan at tratuhin ng tama. Magpakipot ka rin minsan kahit sobrang mahal mo pa ang lalaki para hindi ka kawawa pagdating sa huli. Tandaan mo yan. God bless. May oras na mahal kita pero hindi na kita gustong makasama pa. Alam mo yon, mananatili na lang siya sa tabi mo kasi may kaunting pagmamahal pa na nilalaan niya para sa'yo. Pero hindi ka na talaga niya gusto para sa kanya. Nakakapagtaka, no? Kaya niyang sabihin na mahal kita pero hindi totally buo kasi nga hindi na siya masaya. Kumbaga, hinihintay niya na lang na unti-unting maglaho yung feelings niya para sa'yo. Yung tipong ayos lang, baka matutuhan pa kitang tanggapin at makasama ako. Pero ang totoo, masakit palang ipilit kapag parehas na tayong hindi buo. Hinihintay lang kitang bumitaw para makayanan na rin kitang bitawan. Pero ganoon ka rin pala sa akin. Masakit malaman, no? Nananatili ka kasi alam mong nasa tabi mo pa ako. Paano ako bibitaw nito? Paano mo bibitawan ang isang tao? There are times when people attempt to love, papasok sa isang relasyon, sa buhay ng isang tao para lang mangambala. That's why it's really challenging to love someone you didn't initially want to be with in the future. Kasi mahirap magbitaw ng salita.
Pagkatapos ay magkukulang kang ibalik muli sa normal na takbo ang lahat. Masasayang lang. Sasaktan nyo lang pareho ang mga sarili nyo. Manghihinayang lang kayo sa kung anong nasimulan ninyo. Tandaan mo yan. God bless.